Hello guys, Assalamualaikum. Good morning guys, another vlog for today. Ayan na nga po mga kainday. Yan, umaga yan, 5 a.m. in the morning. Yan, gumising ako kasi para ipagluto yung alaga ko ng shawarma. So wala namang kaming tinapay na bilog. So ang ginawa ko, yung tasty bread na lang. So ayan, wala rin kaming ketchup. Ang nilagay ko na lang is tomato paste. So ayan na nga guys. Yan, nimekos-mekos ko lang para matusta yung karne ng shawarma. So ayan guys. So ayan, shawarma siya. Ayan. Masarap yan guys kasi dito kasi sa Saudi uso yung mga tinapay lang talaga kasi kinakain nila. Hindi sila masyadong mahilig kumain ng kanin. So burger, french fries, yung mga bata, lalo na yung mga bata, yan lang yung kinakain nila palagi. Pag hindi nila gusto kumain ng kanin, nag-order sila sa labas ng McDo, KFC, yan, sa Herfy, yan, guys. So, ayan. So, medyo matatapos din eh, kasi natutusta na yun sa ilalim niyan na ng karne. So, tatapos niyan guys, ayun. Matapos ko magluto, mamaya, paplansya ako ng mga damit ng amo ko at saka nung alaga akong papasok sa school. Maagap talaga akong gumising kasi para mabilis kong matapos yung gagawin ko. Yun nga lang, ang masama, yung mga oras na yan, habang nagluluto ako, gising na din yung isang alaga ko. Yan. Hinanda ko na muna yung mga gagamitin, yung siniya, yung tray, tapos yung mayonnaise, tapos yan, yung initan. So yun guys, matatapos na nga yung matusta yung karning yan. So, next natin is, lalagay natin lang yan sa tasty bread guys. So yun na nga guys, yung isa kong alaga gising na dyan, nanonood ng TV dun sa sala. Tapos, pagkatapos ko magluto niyan, alam niyo ba guys, yung isa kong alaga, umiyak, nagising na rin siya. Sabi niya sa akin, hug, hug. Kasi sa kanya, ibig sabihin ng hug, kargahin ko siya. Kaya yun, nagpa-hug sa akin yun. Hindi na tumulog, hindi na bumalik sa higaan. Pag aalis na ako, naiyak na siya. Yung ginawa ko guys, ayan, pinaupo ko na siya sa upuan, tapos tinapos ko na yung gawain ko. Ayan. Kasi yan yung nirequest ng alaga ko na yan daw yung ilalagay ko sa lunchbox niya. So, tatlong sandwich ang nagawa ko dyan. Tapos may natira pang ibang karne kasi tinanong ko talaga para sa akin. Kasi ihahalo ko nga sa Indomie. So, ayun nga guys.
Ayan, ang buhay ng OFW. Ayan. So far, hindi naman mahirap dito sa Saudi. Mabait naman yung amo ko. Ayan. Kaya, wala naman akong problema sa pagtatrabaho dito sa amo ko. Mabait naman siya. Kahit ano pwede mong gawin, wag lang masama. Ayan guys. So, after nun, ayan. Tinutusta ko lang talaga yan guys. Pero luto na talaga yan. Kailangan ko lang tustahin para maging shawarma siya. So, nilagyan ko lang din yan ng ano, ng, ano nga tawag doon? Yung luyang dilaw. Tapos, yun na nga, tomato paste. Yan, mekos-mekos lang guys. Kasi, kailangan talaga siyang matusta, mekos-mekos. Pero nagtatalsik na yung mga langis dyan guys. Seryoso ako magluto dyan guys. Kasi inaantok pa ako. Alam niyo guys, nung wala ka namang inisip, pero yung tulog ko parang lutang na lutang. Ayan na nga guys. Nakita niyo na yung maganda kong katawan. So, ayan. Tinago ko <laughs> yung tinira ko. Ayan. Prepare ko lang yung ano. Yung, yan. Gagawin ko na. So, ayan na nga yung ano. Nilagyan ko na ng mayonnaise sa ibabaw. Tapos, pagkatapos niyan, nilagyan mo sa ibabaw ng tasty bread. Tapos, iinitin na. So, guys, hindi ako naka-gloves niya kasi hindi naman maselan yung amo ko eh. Kasi alam naman niya hindi ako waso o ibig sabihin wasak. Hindi ako maduming gumawa ng ano, ng pagkain. So, ayan. Hintayin ko lang konting oras, mga 10 minutes or 5 minutes yan. Hintayin ko lang matoast. Yan. Balik ko muna yung tasty bread, yung mayonnaise natin na ginamit ko. So, guys, sa mga oras yan, dami kong hugasin. Yan, guys. Ito yung kusina namin, guys. Malaki siya pero konti lang naman din ang gamit. So, maliwalas naman siyang tingin, guys. Yan. Wait ko lang talaga matapos yan. Ayan. Handa ko na yung lagayan ng pagkain ng alaga ko. Si Shamma. Ayan, guys. So far, yan. Pagod na ako yung gumawa. Yes. Ayun lang guys. Yan lang lagi yung everyday routine ko. Everyday kailangan talaga is pine-prepare ko lang talaga yung baon nilang dalawa. Kasi dalawa pa lang yung napasok sa amin. So, ayan guys. So, ako talaga pagkagising ko sa umaga, uminom ako ng tubig, isang bottle. Alam niyo, ininom ko yung isang bottle ng tubig na yan, guys. Ayan, dumikit pa nga daw siya. So, ayun guys, for today's video, for today's vlog, thank you so much for watching.